So mga kabayan, ito yung lugar. Ayan. Tayo sa harap ng simbahan, chapel. So doon siya nagpunta sa may yun, doon sa may pharmacy na yun. Andun siya sa loob ngayon, yung amo ko. Andun yung appointment niya. So, ayan. Medyo maliliit lang yung daan dito, makikitid. So ayun, sa kabila naman ay taya ng loto. Ayan. Alright. Okay. Yun mga kabayan. Ah, bonjour. Bonjour. Good morning sa ating lahat. So ngayon po ay uh, Lunes na naman mga kabayan. So natapos na naman po ang day off kahapon. So ngayon mga kabayan ay start na naman ang trabaho. Kailangan na naman kumayod. Yun. So ngayon pala ang task natin na gagawin ngayon ay uh, maglilinis tayo ng kotse. Medyo masama pa nga ang panahon, parang uulan at uh, medyo mahangin. Suot muna tayo ng ano, bota para uh, hindi mabasa yung sapatos natin habang nagdidilig ng garden. Yun mga kabayan, change plan tayo ngayon. Ah, magdidilig daw muna tayo ng ano, halaman, dilig ng garden. Ah, uh, mamaya na lang daw linisin yung kotse. Kasi may mukhang may lakad na naman sila mamayang tanghali. So hindi natin alam kung magpapadrive na naman sila. Ayun mga kabayan, ah, hihilahin, hihilahin naman natin yung ano, pipe doon sa harap muna. Doon tayo mag-i-start sa front door, sa harap. Ay, medyo malaki-laki kasi itong garden, so medyo matatagalan tayo sa pagdidilig ng halaman. So yun, umpisahan na natin.
Ayun mga kabayan, na-set up na natin yung isang pipe, yung malaking pipe. Yun yung dito sa ano, sa government pipe. So ngayon, set up natin yung isa, yung dilaw. Kasi uh, mostly ito ginagamit namin dun sa loob. Dahil ano to, uh, rainwater. Naiipon to sa well and then ito yung ginagamit namin pandilig dun sa mga halaman dun sa loob ng courtyard. So yun, set up na natin. Mga kabayan, simulan na natin yung ano, pagdidilig. So mostly mga kabayan, ginagawa ko pala to may minsan pagka sobrang init, once a week. Pero pag winter naman, minsan, depende pag maulan, minsan inaabot ng isang buwan bago ako magdilig.
Morning, sir.
Hi, go. Good morning.
Yeah. Um, you, you want to clean the car or?
Yeah, yes, no, I yes, yes.
I got nothing. You know what If they come in uh, today.
Uh,
So I don't know they come in.
today, today they coming?
By Tuesday. They do. I they dry.
No, don't worry today.
You get rid of the dry car.
Yeah, yeah.
But then the that's likely to be
Yes, yes, I'm, I'm going to clean inside, outside, and then I'll do that.
But can you see the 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 thing of the other?
No, it's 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 cut, it's cut. So it's flopping around. So no, because on top, I think it's cut, it's cut, it's cut on top.
No, but the bike is something around.
So it will, it will be like this. You know, it's flopping around. So what I'm going to do after I finish watering, maybe I bring it to the garage, and then I'll remove the wheel, and I'll see what I can do.
Yes. Yes, I do a good job.
No, yeah, I will try.
All right.
Okay, go. All right. Ayun mga kabayan, sumilip yung amo ko at uh, after ko daw magdilig, linisin ko yung kotse at may titingin yatang buyer uh, bukas. So pinalilinis sa atin. Saka may nasira yung ano, rash guard dun sa ilalim. Baklasin ko daw yung gulong para kung kaya ko pang i-fix. Oh, yun mga kabayan, yan pa pala yung mga didiligan natin. Medyo maluwang-luwang pa. Dito naman tayo sa ano, sa kabilang side magdidilig.
Okay, so yun pala mga kabayan, tapos na tayo magdilig. Uh, hindi na natin binidyohan lahat kasi medyo <laughs> hahaba naman yung video natin. So hindi ko na binidyohan lahat. So ngayon gagawin natin ay uh, gagayak, magbibihis. Dahil uh, eleven thirty eh, pagmamaneho ko ulit yung amo ko. So yun, tingnan natin kung saan uh, pupunta. Papakita ko sa inyo yung lugar kung saan ko sila ipagmamaneho. So yun guys, see you later. Ayun mga kabayan, labas naman ang nililinisan natin. Punas-punas lang, hindi naman masyadong madumi. Ayun, tapos na tayo maglinis ng kotse. Yan. Okay. So yun, uh, ready na tayo. Uh, pagdadrive ko na yung amo ko. So tignan natin kung saan saan pupunta. Okay, ayos lang, ayos lang muna natin yung kotse habang nag-aantay. Yung mga kabayan, late na naman po ang magiging lunch break natin. <laughs> So yun mga kabayan, na-drop ko na po yung amo ko uh, dito sa ano, Beta Pharmacy. So meron pala siyang appointment sa doktor. So yun, tambay muna tayo dito sa kotse. Dito lang muna tayo magtambay-tambay habang nag-aantay.
So mga kabayan, ito yung lugar. Ayan. Tayo sa harap ng simbahan, chapel. So doon siya nagpunta sa may yun, doon sa may pharmacy na yun. Nandun siya sa loob ngayon, yung amo ko. Nandun yung appointment niya. Ayun mga kabayan, nakabalik na pala kami ng amo ko at nakapag uh, lunch break na rin tayo. So ngayon ang gagawin ko ay dadalhin ko sa ano, sa garage itong kotse. Babaklasin ko yung gulong. Tingnan natin kung maipipix natin yung kanyang ano, rash guard. Okay. Yun mga kabayan, kabitan natin ano, i-jack natin. So yun mga kabayan, nabaklas na natin. Ito nga pala yung nasira. Yan. Rash guard sa ilalim. Yan. So ngayon, tingnan natin kung magagawa natin ng paraan. Okay, let's go. Bayan, nakikabit na natin sa ilalim. Yan. Okay, so pwede na yan. Hindi na malalaglag yan. May mga tornilyo naman eh. Okay, so ngayon kabit na natin yung gulong. Okay, so yun mga kabayan, malapit nang matapos. Ayan. Lagyan na lang natin ng patigas dun sa ilalim. Then natin yan, kabit na natin yung gulong. Okay na yan. Okay, yan pala yung mga tools natin yan. Uh, ayan, mga tools natin ginamit. Okay. Okay. So yun mga kabayan, tapos na po ang trabaho natin ngayong buong maghapon. So ngayon ay pahinga muna tayo. So that's it for today. Uh, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Uh, see you on my next video at mag-iingat po tayo palagi. Ciao!